Okay. Atong i-test, guys, ning usa nga item sa atong ka-TH na naa ko na siya nakita nga gisulod og siya silupin. Unya matod pa kilid o sa baybay lang sa mainit lake. So atong i-check, guys, before that, tan-awon sa nato iyang video mauni.
Kini kining tanan kini niya nakabutan eh kilid sa lake mainit kini tanan. Kining tanan apil ni kini apil diri kini apod apil po ni siya. Ang gisudlan ani mao ni. Nakabutan ni dito sa lake mainit, daplin sa lake mainit gyud kanang ug sa dagat pa baybay. Nakabutan ni siya, nakasud ni sila tanan diri nga silupin. Kini nga silupin ang diha na sila nakasud. Unya kini sila nakasud ni sila apil ni nga nay queens nga murag Chinese queens o unsa ni siya, Chinese queens ni o Hapon queens ba kanin sa ni naa na oh. Oh, mo na yung porma. Oh. Mo na yung porma nya balihon po na to. Tapos siya suwat po diyan balihon. Oh. Oh. Apil ni siya sod sa silupin ni. Oh. Ngano bang naapil man ni siya diha og dili wala ni siya pulos og di ni siya makwarta? Pasabot nga makwarta ni siya kini na siya ini. Mo ni magpaabot ang tani kung mas ni grasya pohon. Oh, sige.
Okay, ang ingon niya no, nasulod daw to tanan atong silupin nga gamay nga pouch. So una-una, guys, ako ang theory ato, katulanda ang silupin is dili to siya moabot og mga 50 anyos. So dili to siya moabot og paminaw nako mga bisag 20 anyos lang dapat gabok na tong silupin. And then katong iyang giingon, guys, nga mga bato-bato nga mga colored stone, sa akong tanaw colored stone, dili ta mo ingon nga gemstone to siya kay wala man siya mga initial test nga gibuhat. So kinahanglan, guys, kung dapat gid unta sige siya kulit-kulit sa ako, guys, kung unsaon to, asa ko no ibaligya, pila ko no halinon. So inani man gud, guys, dapat unta kung makakita tag inana no nga mga katingalahang butang, dili sa ta mag after o mag-apas sa pilay halin o asa mahalin, asa mabaligya. Dapat ato sa untang susihon, i-test na to siya kung authentic ba siya or mga local meds lang. So naa ako'y gihimo, guys, nga mga initial test lang ba kay para ang uban bitaw kung makakuha sila mga item-item, dapat i-check sa nila daan bago nila ipasapasa. And then kinahanglan pod ang video nga magbuhat ta og video nga mga initial test, initial asay, dili kay diretso dayon, "Sir, asa dapit ibaligya, pilay halino na ni tunga ta mo na daghan kay kuan." Wala pa gali convincing video nga gipanghimo nga mga initial test. So sama ani, guys, nagbuhat kog test.
So inani, guys, kinanglan na to siya i hard test. Pako na to siya hinay lang nga sa martilyo, guys. And then makita nato nga mo crack siya or madugmok siya. Automatic glass lang gid siya o sama ani, guys. O hard glass to siya, guys, ha. So colored stone to siya. So wa gyapon siya kapasar sa thickness. O di ba? So pulpog siya. So buot pasabot, glass or hard glass. O na siya ipag-test, guys, ha. O ato pang uturuhan ning gagmay o manglupad ra siya. So kung mga gemstone na siya is dili na siya basta-basta mabuak. So dinhi na punta, guys, sa kani, for example, naa man koy ako andiri black onyx. So i-check na to siya sa kuan na pod kini nga firing na pod siya nga test. So ato siyang sunugon sa kalayo. So kini, guys, ang akong gigamit ani is pinahinay lang siya nga pagpasiga sa ato ang blue torch, no. So hinay, pinakahinay lang ni siya. So igo lang gid siya nga niinit. So dili kay nato maklaro di ano ang kalayo or maklaro ba ninyo, guys? Ayan, init na kay, guys. Okay, gitunlod nato sa kalayo. O, di ba? So ga tingog-tingog gani siya dito sa tubig. So 5 to 10 minutes lang ang pagganggang sa kalayo, pwede sa kandila lang siya. And then ato na din siyang habwaon, guys, atong ipabugnaw sa siya og ayo, no. Ana, so i-check din nato siya sa kuan kung ang mas maayo is naa kay scope para makita nimo ang crack sa ilalom, pero ato wala man tay gamit nga scope, so ang ato na lang kuan is hard test gihapon. So atong dukdukon og pinahinay lang, about 3 inches ang pagkapalo. O di ba? Kita na to, humok kay, guys. 2 to 3 inches ra ang angat sa kong martilyo, guys, dugmok siya. So negative pa, negative kay siya, guys, sa hardness, to dili gid siya kapasar, no. So lastly, so kung di mo gusto ginana, inyong i-diamond selector. So mao ra to, guys. So inato ra, guys, no. So magbuhat ta og kanang initial test kung natay ipatan-aw, guys. And then mas maayo kung dili mo kabalo mo buhat, pwede ninyo ipadala or magpadala mo og sample. Sama ato, guys, ganit kay mo hatag og sample maski isa lang kabuok sa kadaghan-daghan nila nga item. So dili man na pwede, guys, nga kon ang uban moingon mo gud nga ma-scam ta ani, isa ra gani ang gipangayo, no. So para ma-test o di ba? So kung dili mo gusto inana nga mga initial testing, guys, didto mo sa mga gemologist para ma-check gid siya kung unsay quality sa inyong mga bato-bato. Okay, daghan kayong salamat sa imong pagpadala, bro, ana nga picture o video. And then hinaut ta makatabang ni nga video ug kamo usab do na mo ipa-check, pwede ninyong i-direct padala sa kuha or sa mga uban pa nga mga ga-check diha. And then kung dili man galing, guys, mas maayo nga magpalit mo og diamond selector para inyong i-select kung unsa iyang hardness or unsa iyang thickness. So mahibaw-an ninyo pila siya ka karat, guys, kay kung usa ra ka buok ang iyahang angat atong sa diamond selector, isa ra ka pula, nagpasabot 1 carat lang. So sa to pa medyo ubos-ubos siya nga quality. So nara na ninyo, guys, kung unsaon ninyo pag Test. Pero mas maayo o kung wala gyud mo laing gamit, guys, kandila lang inato nga proseso, i-puller, i-clip sa puller, and then sunugon sa kandila 10 to 15 minutes and then ihulog sa tubig. Pag human, paghabwa, makita nimo, guys, nga naa siya kaning mga crack sa ilalom kung naa kay magnifying glass. Pero kung wa kay magnifying glass, ibutang, itungtong siya sa bato, unya 2 inches nga angat sa martilyo, ihapak pak. Kung mag-crack siya or madugmok, negative, it's a glass. So inana ra, guys, no. Daghan salamat kung giganahan ka sa akong video, guys. Please like and share and subscribe sa aking channel. Thank you for watching, guys.